So yun nga guys, no, meron kaming ginagawang video and then gumagawa pa sila ng script and nalilito ako sa mga script-script. Gusto ko kasi yung direct to the point na no? So ayun, balitaan ko kayo mamaya sa mga mangyayaring magaganap at kung <laughs> ano-ano pa yung mga mangyayari na kalokohan na sinulat nila sa script na hindi ko naman, alam niyo, hindi ko masunod dahil hindi ako sanay na may script, no? So ayun, tingnan natin yung mga mangyayari ang gagalingan natin. And ayun lang guys, and see you soon. So ayun nga guys, no, tapos na kami na mag-edit. So ayun, nalilito ako dahil may script, no? So tayo kasi sanay sa mga, alam niyo, yung rektahan lang, yung parang bara-bara ganun. So ayun, medyo nahirapan lang ako kasi ayoko ng mga may ginagaya pa tulad ng babasahin sa harapan kasi gusto ko yung rekta eh, parang ganito. Hello mga ka-eduk, welcome to our new vlog. Nahihirapan ako pagka merong script ganun, no? So tingnan lang natin yung mangyayari sa video na ginawa namin and sana magustuhan ni Sir Tamayo and sure ako na magugustuhan ngayon dahil syempre may effort na ginawa, di ba? So ayun, papunta na ako ngayon sa room namin. Time check, 12:45, no? So saktuhan lang to pagkatapos kong maglakad papunta ro sa room namin. Kaya medyo bilisan lang natin yung paglalakad, baka malate tayo, no? And ayun, update ko kayo mamaya sa mga mangyayari at sa mangyayari pa ngayong araw. So yun lang guys, and see you soon. So yun nga guys, nasarado pa yung bangko, kaya iikot pa ako, no? Mga kalokohan, <laughs> ano. So ayun, tingnan natin yung mga <laughs> mangyayari pa, no? So let's go.